Hahabol tayo. Sino kayang igat ang di aabot ng 2025? Umuulan. <laughs> Holiday season. Wala tayong pinipili kahit umuulan. Yan yung unang kawil. Oh. Tingnan natin ito kung meron. Huli ka ba? Oh, meron agad. Meron agad. Meron agad. Oh, igat na naman. May huli pa rin. Pumulupot na. Okay. Oh, jeez. Lobat na ako. Nagloloko ang aking GoPro. Happy holiday! Quickie hunting. Ito huli natin. 3 piraso. Salamat sa Diyos. Whew, swerte! Bago matapos ang taon, hihirit pa ako ng isa. Mamayang hating gabi, 2025 na. Pero ngayon, 2024, huling araw, hihirit pa ako ng isa. Marami nagchat-chat sa akin eh, mga kaibigan ko. Nagre-request. Pwede daw panghanda nila sa medianoche ng kanilang igat. Eh sabi ko palagi ko hindi ka naaabot dahil kung ngayon ako manghuhuli, bukas pa ng umaga available. <laughs> Medyo makulimlim pa at medyo malakas ang hangin dito sa amin sa Nasugbu. Pero ganun talaga eh. Masarap talaga maghunting kaya mamayang gabi lulusong ako. 10 lang. Kaya mamaya bago dumilim, lulusong ako. Bago magputukan, magpapasiklab tayo sa ilog. May igat, hindi aabot ng 2025 kung mahuhuli natin sila. Meron akong 10 kawil dito. Niready ko na, katatapos ko lang kanina. Medyo heavy duty ito dahil inayos ko talaga yung mga wire niya. Napuputol kasi ang lalakas ng mga igat eh. Ang spot natin, doon sa dating pinagkakawilan ko. Papain ko nga pala ito, pakita ko sa inyo. No? Pakita ko sa inyo ang pain ko. Tubig na tayo. Ito. May mga stock pa ako dito ng kiwit. Yan ang pain ko. So mamaya siguro babawasan ko ito mga 2 piraso. Shoutout nga pala doon sa binibilang ko ng kiwit. Ang kiwit ko galing pa ng Calauan, Laguna. Ha? Sa Calauan. Doon ako bumibili ng kiwit. Binili ko yan na 2 kilo eh. 150 per kilo. So 300. Unti ko lang.
Ang kagandahan ng kiwit kasi napaka-handy. Hindi kaya ng tilapia, para mabuhay kailangan mo ng aerator. Kailangan may oxygen ka at may timbakan dala-dala bago ka lumusong. Itong kiwit dito pa lang, ni-slice ko na eh. Siguro mga 2 inches, pinakamahaba. Ayan ang pamain ko. Nilalakihan ko talaga. Shoutout nga pala dun sa binibila namin ng kiwit dun sa Calauan, Laguna, sa May Wakat Street. Shoutout sa iyo, Jay Gonzales at Eric Piamonte. Sila yung mga nagturo sa akin kung saan sila kumukuha ng kiwit. 2 weeks ko na pinapain yan, pero hindi pa rin maubos-ubos. At napakabisa talaga. Maya-maya, sisibat na ako. Alas 3 pa lang ng hapon eh. Medyo tirik pang araw. Hahabol tayo. 2024. Sino kayang igat ang di aabot ng 2025? Happy New Year nga pala sa lahat ng mga subscribers natin. Bukas, may mga shoutout ako sa inyo. Lahat ng mga nag-comment, nagpapa-shoutout, may mga suggestion sila, may mga bate. Bukas, may pa-shoutout tayo. Abangan nyo karugtong ng vlog na ito pagkatapos natin umahon sa ilog. Good morning. Welcome to my office. Isang mabilisang hunting na naman itong ginawa natin dahil ang daming nag-request. This time, sa Cavite naman may mga request tayo. So, kagabi, nag-quickie tayo. At naglagay tayo ng mga kawil natin dito sa side na ito. Yung dating palabigasan ko dito. Sana may mahuli. Yan yung unang kawil. Oh. Diba tayo? Umuulan. <laughs> Holiday season. Wala tayong pinipili kahit umuulan. Try natin ito kung meron. Oh. Huli ka ba? Oh, meron agad. Meron agad. Meron agad. Oh, igat na naman. <laughs> Bueno mano. <laughs> Swerte! Woo! Ayos. Oh, hindi kalakihan ito. Oh, good size. Salamat sa Diyos. Happy holiday! May regalo na naman tayo. Ay, lagay natin sa ating net. Okay, nakaisa agad tayo. <laughs> Nakaisa agad. Next, puntahan natin itong isa. Tignan natin. Dito naglagay ako ng isa dito eh. Parang walang huli. Isa.
Wala. Okay. Susunod ito. Huli ka ba? Wala rin. Wala. Ito. Kaya parang walang huli ito. Wala nga. Ah. Kiwit pa rin. Nakakaisa pa lang tayo. Pero meron pa akong anim na kawil. Tatawid lang tayo dun sa kabila. Ito ang ating balsa. Oops. Sana may madagdag pa. Okay. Good size. <laughs> Ikalawa. <laughs> Naglolobat na ako. Nagloloko ang aking GoPro. Open ko muna ito. Nakawil, parang meron din ito batak. Batak na batak. Oh no. Oh no. Sobrang batak. Kung may huli yon. Batak na batak. Baba ako. May isa pa akong pangatlo. Grabe. Hindi ko na may on basta-basta ang GoPro ko, nagmamalfunction na. Hindi ko na naipakita kung paano mula doon sa simula hanggang dito. <laughs> May huli pa rin. Pumulupot na. Happy holiday! Hindi pa rin tayo na zero. Lumusong tayo, quickie hunting. Etong huli natin. Tatlong piraso. Isang malaki, dalawang maliliit. Salamat sa Diyos. Whew, swerte! Okay. Tatlong huli ko. Yung isa, binigay ko na kay Kuya Ernie. Ayan. Kuya Ernie, sana mapasaya kita sa isang igat na yan.
Ay. Oo, salamat.
Tatlong huli ko. Eh, yung kanya kasing balsa, yung lugar na ito, ayan ang bahay niya, oh. Diyan lang ako madalas maghunting at yung kanyang balsa madalas ang ginagamit ko. Kaya si Kuya Ernie humiling sa akin ng isang igat. No problem ka, Kuya Ernie. Maraming maraming salamat, Kuya Ernie.
Salamat din, Toy.
Oh, <laughs> sige, ako'y tutuloy na. Salamat.
So in behalf ng Albert's Adventure TV at ng Akay ni Sol Party List, nagpapasalamat po kami sa inyo. Personally, ako nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers natin. Maraming maraming salamat po. At makakaasa kayo na hanggat kaya ko, itutuloy ko yung adventure na ginagawa ko. Yun lang naman talaga ang hilig ko eh. Pag siguro, pag nagretiro ako, mangangawil na lang ako. <laughs> Mangangawil na lang ako ng igat. Yun pa rin ang gagawin ko. At Happy New Year po sa inyo. Salamat at napaka-successful ng ating igat hunting. Lalo na ngayon December, talagang walang patid. Lahat na halos ng lusong ko, hindi ako nabibigo. At ngayon December talaga naglabasan ng mga malalaking igat. Napakaswerte ko ngayon, ngayong buwan na ito. Parang pwede kong itapat yung December ko sa lahat ng buwan na lumipas eh. <laughs> Sa lahat ng buwan ng naghunting ako. Talagang ano eh, talagang napakarami kong huli ngayon. At bago matapos ang, oh, sa bagay, ano na ngayon, New Year na ngayon, <laughs> January 1. Shout out po sa inyo at maraming maraming salamat ulit. Ito yung mga ano, ito yung mga nailista ko na nag-request ng pa-shoutout at yung mga may mga comments sila na gusto ko rin basahin. Ito, unahin ko na ito mga kaibigan natin. Kay Alvin Sapo Mediavillo, Vince TV, salamat po. Christian Banelga, shoutout po sa inyo. Warlito Orgel, oh, Warlito Fishing Adventure, shoutout po. Robert Kabugsan, ito, nagpipresenta, gusto daw niya maging cameraman. <laughs> Gilbert Adventure TV ng dito sa Nagcarlan, si Kuya Jill, shoutout po sa inyo. Si Kevs Pardines, si Erwin Quizon, Kuya Bons Ogacho, shoutout po sa inyo. Leo Dapat ng taga Iloilo, taga Iloilo ito eh. Panay ang ano niya, comment niya. Si Cesar Evaristo, ito suki ko ito. Dami mga kambing dito, ng mga kambing ko. <laughs> Si Jeff Sniper, shoutout po. Andy Masungsong, Manoy Nel Vlog, Hubert Punto, Nilo Pascua, Brian Asistido, o yung mga <laughs> si Kap Philip Asistido, si Chris Asistido, yan, yung mga katropa natin sa Nagcarlan, shoutout po sa inyo. Joel Labrador, Draven Salamanca, taga ano ito, nasa abroad, nasa Canada yata ito. Shoutout po sa inyo. Si Freddy Arayata, shoutout. Kuya Ike, Ike Dalmus, shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Benny Kabugos, Albert Goma, Jello Cerudo, lagi daw nanonood ng aking mga vlog sa taga Taiwan. Taiwan siya nagtatrabaho. Arnold Maagad, Mensch Red TV, shoutout po. Marlo Bersano, taga Bohol, shoutout po sa inyo. Noe Agaton TV ng Trece Martires sa Hugo Perez. Agapito Bautista, ito kaibigan ko ito. Madalas nagkikita kami sa ilog. Taga rito lang ito sa Nasugbu.
Mix Channel, at Regine Pasco, Gerardo Yabut, shoutout po. Erwin Luna. Sabi nga niya, kahit di ka na pala dumayo, idol, dyan lang sa Nasugbu, napakarami ng igat. <laughs> Oo nga, ang dami talaga rito. Judy Driver TV, shoutout po sa inyo. Lani Banson, ba't di mo subukan ika mag-aquarium? Buhayin mo yung mga igat. Walang mga nahuling igat, eh, alpasan doon para mabuhay. Sensitibo sila pagka nahuli mo sa wild, sa ilog, napakaliit ng chance na mabuhay mo sila pag inalagaan. Napaka-sensitive nila. John Lee Fermino, shout out. Bugs Rivaraet, shout out. Rowena Tabalno, Ken Warrior, Proud Farmers. Tatanong siya kung pwedeng makadayo, kaya nasa Mindanao siya eh. Shout out po sa inyo dyan. Jess Antipala, shout out. Ronald Guardaliao, shout out po sa inyo. Philip Erabon, ito gustong-gusto <laughs> makita ni Idol Philip. Makamayan man lang sana pag nagkasalubong kami. Pure Hearts TV, shout out po. Breadwinner, ano po ba mas masarap na igat? Yung sa tabang o sa alat? Para sa akin, sa alat masarap. <laughs> Mas masarap ang igat sa alat. OPM Music, shout out po sa inyo. ACC, ito yung isa sa mga critic natin. Sabi niya, ang daming vlogger ika na ang content eh sinasabit lang, recycled lang, parang binili lang sa palengke. <laughs> Ito yung mga hindi naniniwala eh. Anyway, salamat sa panonood. Hindi naman natin pinipilit ang lahat na maniwala sa ginagawa natin. Pero ako sa sarili ko, lahat ng pinapakita ko sa hunting ko, ano yon, as good as it is real. Talagang real life vlogging yon. Ang script nun, walang script. Paglusong ko sa ilog, kung ano sinasabi ko, yun ang nasa <laughs> isip ko. Bago ako pumunta sa ilog, yun din. Kung nakakahuli ako, yun din. At hindi planado kung may mahuhuli ako o hindi. May makakita kayo mga vlog ko, hindi ko na tawag doon, ina-upload ko pa rin kahit wala akong huli. At may mga vlog din ako na hindi ko na na-upload minsan dahil talagang nakaka-bad trip, lalo na pagka nananakawan ako. Eh, ayaw naman natin na nakakasakit ng iba. Ganun lang tayo. Basta naglilibang lang tayo. Pero makakaasa kayo, walang <laughs> script yun. At itong mga nagko-comment na sinabit ko lang daw, recycled, planted, eh, sana kung mag-ano kayo niyan, magko-comment kayo, mag-comment din kayo kung saan ko kinuha, kung saan ko binili, para kompleto. Kasi tatanong ang tao, saan ba nakakabili? Eh, Hindi ko alam, halos karamihan yata nagtatanong sa akin kung saan ko binibenta eh. <laughs> At saka pag nakahuli ka ng igat, sasabitan mo at magpupumiglas, may ganun ba na ano, igat na nahuli mo na at ganun pa rin kalakas pagka nahuli mo, nagpupumiglas, nagpapanlaban pa rin kayo? Walang ganun. Kung nakakahuli ka, binili mo sa palengke, mamamatay na yun tapos sa alpasan mo. Sige, sabihin natin totoo. Eh, nagkakawag yung igat, hindi mo naman kayang dayain yung buhay niya eh. Bago mo, pag nahuli na yan at ibinalik mo sa tubig, eh, mahinang-mahina na yan. <laughs> Hindi na yan magkakawag. Eh, ewan. Pero salamat pa rin sa inyong panonood. Oh, si Elmer Banyano. Hindi raw nakakatuwa yung mga ano ko. Ito mga nag-chat-chat na ano, eh, OA daw ako, hindi nakakatuwa yung mga expression ko. Eh, hanap na lang kayo ng ibang ano, ng vlog na huwag sa hunting kasi sa hunting ganyan talaga eh. Pag nakakahuli, masaya. Lahat ng minsan di mo gustong sabihin na nasasabi mo dahil sa sobrang saya. Kung hindi nyo appreciated yung pag-hunting, eh, hanap kayo na ibang style ng vlog. Panoorin nyo Korean novela, yun. Tahimik yung mga <laughs> palabas doon. <laughs> Pero pag hunting, <laughs> hindi ano, yung hindi fit na ano, na maghahanap kayo na walang magsisigaw. Eh ganun talaga pag nakakahuli. Oh, sabi ni Rosanda ma'am, OA daw masyado. Eh, salamat po sa inyong panonood. Happy New Year po sa inyong lahat. Thinking Mind. Sabi ni Thinking Mind, dapat hindi hinuhuli kasi matagal sila magparami. 1 million ito. Hindi natin <laughs> kayang ubusin ito. Nagpaparami sila hindi sa ilog. Outside ng Pilipinas. Sa isang bahagi ng mundo. At lumulusong lang sila, umaahon sila pagka magpapalaki na. Ang nakukuha natin, ang huli natin, percentage lang yan. Huwag lang lalasunin. Huwag kukuryentehin. Hindi natin kayang ubusin yan. Nick Free Range Chicken. Shout out po sa inyo. Rodelio Clotario. Sabi niya, kung mangawil daw siya nakalutang, ang pain niya palaka, bituka. Kanya-kanya naman diskarte yan. Kung nakakahuli kayo ng ganon, eh, ituloy nyo. Pero kung ako tatanungin ninyo, ang pangawil ko talagang nakalubog. Dahil ang igat nasa ilalim, bihira siyang lumutang. Salamat sa iyong comment, Rodelio Clotario. Hans Duran, mga suki ko ito. Shoutout po sa inyo. Happy New Year. Ray C, shoutout. Christopher Kiakos, sabi niya balikan mo daw yung paliko. Ibabalikan ko talaga yon. Magbablog ulit ako doon, lulusong ulit ako doon sa paliko. Dalawang kawil ang pinutol sa akin doon. Ron Official, isa rin ang comment niya, balikan mo rin ang paliko. Marie Chris Molina, humihingi ng mga lumang kawil, yung mga <laughs> pinagre-retire ko. <laughs> Souvenir ko kasi yun eh. Saka mahal ng kawil. Mahal. Hindi naman ako kumikita sa YouTube na malaki. Ang sa akin lang naman ay ano, ay biro mo subscriber natin nasa 40K lang naman.
At ang views natin pagka nakakahuli, doon lang tumataas. Pang ano, kung buhay binata, hindi pa rin kasya ang sweldo ko sa <laughs> YouTube. Napakaliit. Tama lang para pambili ko ng mga kawil. Yun. Pero salamat pa rin sa inyo, Marie Chris Molina. Pernya Boy Malabanan. Sabi niya nung yung huli ko doon sa Paliko, may dalawang kawil pala na sumabit. Sabi niya eh, tao din lang ang gumawa noon. Kumbaga parang inunahan ako at sinabit sa ilalim para kunyari eh, may ano, may kumagat. Anyway, kung may gumawa man noon, edi nasa kanila na yun. So tayo, masaya tayo. <laughs> Salamat sa iyo, Pernyo Boy Malabanan. Gems TV, Jenny Lacdose from Azucarera. Jenny Las 12. Saan kaya ang Azucarera ito? LU Life, Aringa River, La Union. Ang layo nito. Pinapapunta niya ako doon dahil may mga igat daw doon sa La Union, sa Aringay River. Malalaki daw. Siguro pagka nakalibre ako, pagka nagkaroon ng pagkakataon, mapuntahan ko yan. Tortor, Pasmunding Channel. Dayo daw ako sa ano, sa Southern Leyte. Well, sa Kabikulan talagang malalaking igat yan. Isa yan sa gusto kong puntahan pagka nakalabas ako ng ano, ng Region 4A. Darren J. Kupo. Ayan, taga Paliko daw siya. Nakasubaybay siya sa ating mga hunting. <clears throat> Red Kadsawan, gusto pa lumaki ng igat. Eh, yun yung nahuli ko nung ano, sabi niya. <laughs> Gusto pa ma-experience yung 2025 nung igat na nahuli natin. Ay, nakawala. Eh, okay lang. Mga 2 to 3 kilos siguro yun. Salamat sa iyo, Red Kadsawan. Prix Alternative. Mas maliit, mas aggressive. Tama yun. Pag mas maliit ang igat, yun pa mas madalas makawala. Ian Zonio, shout out. Roderick Monterosa, gusto daw niya sumama kahit cameraman lang. William Palma, well, taga saan ako? Parang parientes daw niya ako. Taga ano po ako? Taga Romblon yung aking parents, kaya Rada ako. Salamat, William Palma. Nemesis, sabi niya eh, <laughs> gasabel gas daw yung <laughs> style ng banat ko nung ano, yung after nung ano, hijack sa Palico Bridge. <laughs> Salamat sa iyo. Aquino C. Hunter. Tinatanong niya kung may alay ba ako sa ilog. Ano to, idol? Kung ano, kung nag-aalay ako. Kung tawag doon, oh, kambing nasa. Para kaya ako madalas nakakahuli dahil nag-aalay ako.
Well, with respect doon sa mga naniniwala, eh, ako hindi naman ako naniniwala dito na mag-aalay pa para makahuli. Salamat sa iyo, Aquino C. Hunter. Denver Apolonio, salamat po sa inyo, kuya. Kasasabi ko lang na makakawala. Naranasan niya ang 2025 tuloy. Yun, sabi ni Kuya Denver, eh, nung hinuhuli ko na yung igat, sabi ko makakawala ito, nangyayari nga. Eh, mararanasan pa niya ang 25 at makakalaki pa yun. Pag lumaki yun, mahuhuli pa rin natin yun. Loobin. Umaasa ako na mahuhuli ko yung paglaki niya. Evelyn Sotomayor, shoutout po sa inyo. So hanggang dito na lang, ito po yung ating mga pa-shoutout. Maraming maraming salamat po. Huwag po kayong magsasawa. Happy New Year po sa inyong lahat. At from Akay ni Sol. Ito nga pala, no, paliwanag ko sa inyo bakit Akay ni Sol madalas, o palagi, ang sinusuot ko. Tapos may nakikita kayo rito, ito sa side na ito, yung Akay ni Sol Party List. Well, yung Akay ni Sol Party List mo kasi, iyan yung ambassador ako niyan. Sila yung naging sponsor sa akin para makarating ako sa iba't ibang lugar. Makatulong para mas lalo nating ma-enjoy yung ating hilig. At ang Akay ni Sol, hindi lang naman yan ang ginagawa. At bukod doon, ang Akay ni Sol, napakagandang organisasyon nito. Kaya sumama ako rito. Ang Akay ni Sol, ano ito eh, nagpo-provide ng mga medical devices, pangunahin. Hindi nyo lang nakikita, pero sa channel ng Akay ni Sol, sa lahat ng pinupuntahan kong lugar, bukod sa naghahunting ako, ano yon, nagbibigay din ako ng ano, kinakausap ko yung mga local government units doon, yung pinakamababa, yung mga kapitan, barangay captain, mga councilor, yun ang kausap ko doon bago ako lumusong sa isang lugar, nagpapaalam ako. And in return, tinatanong ko rin sila kung ano yung pwede maitulong ng Akay. At yun nga, pagkapunta namin doon, pagbalik ko, binibigyan natin sila ng mga medical devices sa lahat ng mga seniors, mga person with disability. Nagbibigay tayo ng libreng wheelchair, tungkod, saklay, walker, hearing aid, yung sa may hika, yung ano, yung ventilator. Nagbibigay din tayo noon. Yun yung in return binibigay ng Akay ni Sol Party List. Double purpose yun, hindi lang tayo nag-i-enjoy, nakakatulong din tayo sa community na pinupuntahan natin. Iyon ang Akay ni Sol. Kaya maraming maraming salamat po. Hindi po ito kampanya, pero sa lahat ng marami kasi nagtatanong eh kung ano ba yung Akay ni Sol Party List. Well, eto na. Katukatulong natin ito para makarating tayo sa iba't ibang lugar at higit sa lahat, ang Akay ni Sol gusto makatulong talaga sa lahat na nangangailangan, mahirap, may kapansanan, mga may edad.
So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at Happy New Year po. Expect natin, loobin ng Diyos, marami pa tayong adventure na magagawa at mga lugar na mapupuntahan. God bless.